All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Saturday, January 20. At papunta po tayo ng Tagaytay. Kala ko ba ay maiiwan tong si Toby Toby Tob?
Si Toby pa maiwan? No way!
Ha? Bibiyahe na po kami mga kasimple, papuntang Tagaytay. Hindi po kasama si Kuya JR eh, kasi nag-aayos siya ng kanyang OJT. Sige po mga kasimple, kita-kita po tayo.
See you Tagaytay! Maulan!
2 hours later.
Nandito na po kami sa Tagaytay mga kasimple.
Tabi, tabi, tabi.
Sa picnic grove kami napunta.
Tabi, Jerry, tabi mo, Jerry.
At ito si Daven Daven ay nasa backpack natin.
Jerry.
Ito yung mag-ina. Malamig ang simoy ng hangin dito mga kasimple. Si Mami, dapat dito nag-maong eh. Ayan o, nag-girlos eh. Kaya lamig na lamig. Ayun, ang daming ano doon, cottage oh.
Eto nga, may parking pa nga dito eh.
Balik tayo sa kotse mga kasimple. Kunin natin yung si Pio at subukan natin kung makakapag-park tayo doon.
A little later.
Nakapag-park na po tayo mga kasimple. At dito po yung ating cottage. Yan po, andyan po si Mami oh. At saka si Kebi at si Toby Tob. Naibaba na po natin lahat ng ating gamit. Hindi si David, nandun sa bag. Magsisimula na kaming mag-ihaw mga kasimple. Nakakuha kami ng pantabing sa hangin. Kaya lang yung lighter ayaw naman sumindi.
Kaya nasin dito kaya ng mahina.
A little later.
Ayan mga kasimple, success na. Nagsisindi na ang uling. Kailangan na lang pagbagahin. Habang nag-iihaw si Mami, ay batiin muna natin yung may birthday ngayon. Happy birthday, BFF. Dapat lakad natin to eh. Ang gulo mo kasing kausap eh. Ayan, napunta kami dito sa Tagaytay. Ay, Mami, nasaan na yung may birthday?
Ewan ko kung nasa na yung may birthday.
Ha? Siya nagplano ng lakad eh. Tapos biglang di naman natuloy. Kaya dito tayo napunta. Habang nag-iihaw si Mami, gagawa tayo ng sausawan. Nasaan ang mga pangsausawan, Mami? Gagawa tayo ng sausawan habang nag-iihaw si Mami. Ito yung ating mga sangkap, oh. May toyo, may mga kalamansi, may sili.
Kalamansi.
O, diba?
Mahang.
Kumpleto, wala lang sangkalan.
Maha, mahal, mahal sile.
Anghang sili. Gusto mo sili, bunso? Ready na po yung ating sausawan mga kasimple. Ayan oh. Tapos ito yung ating kanin. Yun na lang pork chop. O, kumusta na yung pork chop natin dyan? Wow! Masunog-sunog na.
Pasalo kayo dyan. Sulit yan. Sama nyo. Bodal fight din kayo mag-anak mamaya.
Makiki-birthday din sila, mami.
Oo. Happy birthday, Tita Alma.
Happy birthday, Tita Ama.
<laughs>
Nandula kami, Daddy.
Sabi mo, ilan taon na ka na, Tita Alma? Tanong mo, dali.
What?
Tita Alma, ilan taon ka na?
Tita Ama, ka.
<laughs> Mami, ang sosyal nito, oh. May sapin pa, oh.
Oo, may sapin.
Ayaw niya sa lupa. Gusto niya sa sapin. Anong tinatahol-tahol mo, Toby Tob? Kumusta tayo dyan, mami?
Iihaw ko na to. Malapit na.
Parang gusto ko nga eh, parang masarap mga ihaw to eh. Kahit di nakamarinate eh.
Ano lasa mo kaya, Toby?
Ang salbahe. <laughs> Iihawin ka talaga, Toby. Oo, kawawa naman ang Toby ko. Iihawin talaga.
Ihawin na lang natin yan. Kain po tayo. Si Jerol kumakain na. Kumakain ka na, Je?
Yes.
Sarap.
Ako nakain. Nag-iihaw. Partida yan, ha? Buti na lang. Hindi na kailangan ng paypay. Libre paypay.
Spicy nga, mami.
Ikaw gumawa eh.
Tapos na kaming kumain. Pero si Mami, nagsisimot pa. Mag-anak naman ang papakainin ni Mami.
Then, ang anak.
Mami, bakit yung mag-anak may tagapaligo tapos ngayon may tagapagpakain?
Oh. Halika, papakainin kita.
<laughs> Dapat tayo, meron ding tagapagpakain, Mami.
David, come here.
Mag-anak tayo. O si, ano ma, si Bitob. Yung nanay naman, yung nanay. Yung tatay. Nasaan yung tatay?
Teka, may dumi.
O, yung anak uli, yung anak.
Ah, David, David. Buto ba to? Ay, ito, wag to. Buto yan, buto yan.
Yung anak, nasaan yung anak?
Slowly. Ay, David, nakakarami ka na. Kanina ka pa, tama na.
Nauna ba kumain yung tatay?
Oo.
Nauna pala yung tatay kumain eh.
Sinusubuan ni Jiro, sinusubuan ko.
Sabi ni Toby, ngayon lang nasulit ang sama ko ah. Dati gutom inaabot ko eh.
Saan na? Je, baka mahulma, dumausdos ka.
Ay, Gerald, ka dito.
Moments later.
Pupunta kami dun sa may overlooking ng Taal, mga kasimple. Dadaan tayo dito sa may hanging bridge. Tapos na kaming kumain lahat eh.
Jiro, dito kasi ang daan. Saan ka dumadaan?
Pati mga aso. Ito yung mag-asawa.
Mama, pwede yan dito.
Uy?
Nasaan yung sutil na anak?
Jiro, mo hilahin si Toby.
Ayun pala, yung sutil na anak. Na kay Kuya Jiro.
Dito, doon, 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 doon.
Yan yung hanging bridge, oh, mga kasimple. Dadaan tayo dyan. Paakyat dun sa may overlooking ang Taal.
Ay, natatakbo kayo. Oo, pag ayaw mo mag-rent ng cottage, dala ka lang ng cottage.
Dito lang, carpet.
Oo. Para kon ba eh? No, paglakarin mo! Hindi, ayaw mo sila maglakad.
Mama, saan kaya si Kirby? Ilagay siya sa bag.
Huwag mo ilagay sa bag. <laughs>
Wow, Mama, bridge.
Si David kasi tumatakbo.
Gerald, oh, bridge, oh. Ang taas, oh. Oh. Dadaan tayo dyan mamaya. Saan ang entrance nito? Parang layo pa.
Hindi ko alam. Dati kasi wala naman yan eh. Iikot pala tayo. Doon yata.
Palipad muna tayo ng drone mga kasimple. Maganda kasi yung view dito.
Jerol, huwag kang tumayo dyan.
Sige, baba. O, di marunong bumaba. Ano?
Pagod na. Hindi, hindi siya marunong bumaba.
Di marunong bumaba.
Marunong bakit? <laughs> Hindi marunong bumaba.
Ito yung hanging bridge. Mami, sino naaalala mo sa ganito? Ha?
Sinaknak! <laughs> Sabi!
Pag akyat, mabilis. Pagbaba, ang bagal.
Sabay-sabay, sabay-sabay sila, Daddy. Okay, game. Up, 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 up.
O, akyat na. Nahuli yung anak. Marunong ka na umakyat eh.
Marunong umakyat. Takot bumaba.
Takot kang bumaba.
Yun, yung taas.
Mami, nakakapagod pala. Picture, picture.
30 pesos lang, sir.
Picture.
Oo, nakasakay sa kabayo.
Mamaya. Ano, mami, kaya mo pa? Ito, promotor ng hanging bridge eh. Ayan. Hingal inabot. Mami, simple-simple lang daan. Doon lang o gaganon lang tayo tapos papunta dito. Pinaikot-ikot mo pa?
Baka ihiya mo ako, ah.
Ha?
Baka ka.
Pinaikot-ikot mo pa kami? Punta na tayo dito sa may overlooking.
Oh!
Oh. Pagod na, pagod na. Nabitawan pa yung bag. Oh. Pagod na si Jerol.
Riyan, Riyan.
Wow!
Cotton candy. Kana man lang bantay naman ay katangin ko.
Taal Lake. Ito yung ano, Taal Volcano. Malamig ang panahon. Masarap ang naming kinain.
Gutom na ulit pagdating doon.
Pagbalik doon, gutom na ulit. Wala nang kanin. Inubos na ni Jerol. Mami, iwan na natin itong mag-anak. Ay, no, sarap na sarap sa pagpapahinga eh. Napagod ba kayo?
Napagod.
Ha?
Jiro yung bag.
Alis na kami.
Kaya, go, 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 go.
<laughs> Tayo naman lahat eh. O, tara na, tara, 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 tara.
Ako na, ako na, ako na. Lakad, maglakad ka mag-isa. Wag humawak sa akin. May hawak ko nga.
Tara, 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 tara. O, baba na, baba. Si Bito, ba't hindi makababa si Bito? Ah, marunong na bumaba, mami. Natatakot lang sa una.
Tirik kasi. Ay!
Balik na kami sa kotse. Iiwan namin tong gamit, yung iba, yung bag ng aso, saka itong drone. Doon lang sa isa tayo nakapagpalipad, dito bawal daw kasi may mga kabayo sa baba. Eh baka daw magulat. Ano, yung mag-anak? Ano gusto?
Papahinga muna sila. Painom ito tubig.
Magpapahinga muna.
Painom ito tubig.
Tapon natin daw tong uling, sabi ni Mami. Mami, si Toby, papatapon mo din.
Ikaw ay itapon ko. Ay, si Kevin na lang daw.
Pwede na lang.
Tatawag mo yun.
Kasi isang ganyan.
A few moments later.
Mami, ba't nakapalandong ka?
Ibabayad ko na si Toby. Bye-bye.
Babayad mo? Eh, ba't may pera kang hawak?
Ay, oo nga pala, no. Nagbago na isip ni Mami, hindi na ibabayad ni Mami si Toby.
<laughs>
Kawawa naman. <laughs> Bye-bye!
Magbabayad lang si Mami ng ating table, entrance at parking. Nagbabayad lang po si Mami mga kasimple at tayo ay aalis na. Hindi na po nakapag horseback riding kasi biglang umambong kanina. Kaya nagligpit na kami ng gamit. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
Bye-bye. God bless.